Naglabanan
Here we go. Wow, grabe. Wow! Woohoo! Rayo Ipanag atong leading mga idol. Grabe ka power.
Roxy Panag mga higala.
Wow! Followed by number seven. Wow, Travis Lakno mga idol oh. So I think intermediate to fifty mga idol.
Galicia mga higala.
Galicia tong ikatulo.
Lakno ay Galicia. Humahapaw. This is the Inter two fifty Plus.
Yes. O, intermediate mga idol ha. Intermediate to fifty C C. Grabe ka power mga idol. From B M one one team mga idol.
Roxy Panag.
Walay lain, Proxy Panag ang atong leading. Grabe. Siya ang unang nakakuha ng whole shot at nakakuha ng unang round mga idol.
Rider from
Nga nag-lead. Travis Lakno ikadua. Galicia ikatulo. Wala ka, power kasi one oh five mga idol, oh, number eighteen. Post that mga idol. Wow. Sayang si, uy, si Kinit. Murag palyado yung motor mga idol, delikado. So ingat-ingat Kinit. Parang na-pressure si Kinit. Murag dili maayo ang iyang landing sa pagtugpas iyang motor mga idol.
Roxy Panag. From Malaybalay Hi, Roxy Panag.
Right, Proxy Panag yapon atong leading. Then ikaduha gyapon nato si Travis Lakno. Grabe ka ka power mga idol si uh, Galicia.
Lahat ni Roxy Panag.
Right, grabe. Parang burnok ang galawan mga idol. Oh. Woo! The pride of Malaybalay City mga idol. Hala ka, nisulod na.
Followed by Lakno Panabo. And uh, isang rider galing ng uh,
Bakbakanay na si Galicia o si number eighteen, no. Kinsa ka ni si number eighteen, no? Power na pud kayo. Hala ka, grabe. So hindi natin siya nakikilala mga idol kung sino talaga si number eighteen. Right, bakbakanay si Galicia o si number eighteen.
Dato G C.
Wow, walay kalaban mga idol. So walang pressure kay Rayo. Hala ka, bakbakanay na Galicia. Woohoo!
Bumagsak mga idol si
Grabe pagpakana
si Travis Lacno, bumagsak mga idol. Wow, Galicia gyapon natin kaduha na mga idol. Then si number eighteen, ito na inside by number eighteen. Hala ka. Woo! Bakbaka na yo. Grabe, the aggressive, mga agresibo kay nga mga batanon mga idol. Oy, tumambling si number eighteen. Buti na lang. So nasipiyat yun si number eighteen mga idol. So na out of track. So nakarecover ang mga idol. So still leading gyapon. Grabe from B M one one one. Grabe kagahi. Parang burnok ang galawan mga idol. Right. Wow, grabe. Parang si Burnok talaga mga idol.
ni Proxy Panag Kagwe.
Kuhang-kuha mga, mga idol ang toro ni Burnok Mangosong mga idol. Wow! Woohoo! So usa na sa pride sa Bukidnon mga idol ha. Nagpakitang gilas mga idol.
Maka
Nagpakitang gilas sa Interpro. Ah, sa Intermediate two fifty.
sila mo
Wow.
ito. Dantay bayan ang among gikinahanglan. Okay, pagkahuman na dito na.
Nawala lagi si Galicia mga idol. Nasaan na si Galicia?
Atong
Hindi ko na nakita si Galicia mga idol.
Mayor may kala. Si uh, Vice Mayor Baby Jets Balantan.
Grabe, sobrang lakas. Wow, grabe talaga mga idol oy.
Iniwan lahat.
Walang ka-pressure-pressure mga idol, grabe.
Silang tanan.
Bagsak si Galicia, nawala po si Lakno ang iyang kalaban.
Monday, Webit News.
Ang naiwan mga idol. So matirang matibay mga idol, mga idol. Walang lain, walay lain.
Kami
Roxy Panag, ang anak ni Boss Yoyong. So muna to ikaduha mga idol, bagsak na kanina pero naka-recover mga idol si number eighteen. So wala ta kailaning duha oh. Mga power gyapon kayo, steady lang. Wow.
Kita mo atong web ato. Puso yung nagtundo ato.
Magpakilala naman kayo. Mga power kayo nga mga batanon gyapon.
Yang papa nagtundo ato nga web.
So John Kinit, steady lang mga idol. Bisag palyado yung motor pero oh, medyo daan-daan mo sa diyang motor god.
Kung man yun, ito
Wow, grabe bubuhi pagkamot oh.
anong sa Honda. Sa Kanto Dos. Nadi ang pinakalamig. Yes, Madam Claudia.
Pamilya ni Flying Flag is up na mga idol
So white flag mga idol for Proxy Panag. Sayang na sayang. Nawala gyud si Travis Lacno og si Travis Lacno og si Galicia ang kalaban mga idol, ang mahigpit na kalaban ni Proxy Panag. Wow, grabe oh. Sobrang ganda ng takbo ni Proxy Panag ngayon mga idol oh.
As Ujib from City
Grabe. Iba talaga mga idol, basta matrain ni B M one one one.
of Companies, no?
Ma masasabi mo talaga mga idol nga sulit na sulit mga idol ang takbo ah, ni Proxy Panag mga idol.
Uh, barangay police sa uh, Baliugo kani mga tao sa taas pwede mahuwanan nito kay nang meeting.
Maganda ang kanyang galawan.
Kailangan nato kumuha. Okay, check out flag for
Wow! Woo! Congrats! Panalo sa unang hit, Proxy Panag mga idol.
Dua na.
Grabe oy.
Weapon Tuesday, weapon.
Ang atong ikaduha mga idol, layo pa kayo, si number eighteen.
Kayo mga sunod na wala.
Si Basco rin mga idol, Joji Basco mga idol, ato ikaduha. So nakaila na kita kay gi-announce ni Papa Yax.
Okay, next na, get ready.
Si Basco rito mga idol, grabe oy, bagsak si Basco pero naka-recover, nakasikan pa gid mga idol.
Sa sa nato Vice Mayor.
So minalas, minalas lang si Lakno og si Galicia.
Unya na mahuman tanan ning dagan ato pa Vice.
So thank you so much mga idol.